Kamiyembro, nag-invest ka na ba sa Kabalikat? Kung hindi pa din, bakit? <laughs> Halimbawa, nag-invest si Maria ng fifteen thousand sa Kabalikat. Ang Kabalikat ay may ten percent interest rate kada taon sa loob ng limang taon. Samantala, ang mga digital banks naman ay umaabot lang ng six percent at ang time deposit ay five point five percent lang. Kung si Maria ay nag-invest ng fifteen thousand, kumpitin natin ang kikitain niya. Kung sa time deposit, ang kikitain ng five point five percent sa isang taon ay eight hundred twenty-five pesos. Sa digital banks ay nine hundred pesos. At sa Kabalikat naman ay one thousand five hundred pesos. Ang Kabalikat ay kinocompute na may simple interest, habang ang time deposit at digital banks naman ay compounding. Computin natin ang kikitain ni Maria pagkatapos ng buong limang taon. Sa time deposit ay four thousand six hundred four point four zero pesos, sa digital banks ay five thousand seventy-three point three eight pesos, at sa Kabalikat ay tumataginting na seven thousand five hundred pesos. Ano pang hinihintay mo, kamiyembro? Mag-invest ka na sa Kabalikat! Ano pang hinihintay mo, kamiyembro? Mag-invest ka na sa Kabalikat!